Oo.
Isip-isipin mo naman, 28 blanko ang nakita ko
Ayun.
na ikinalat sa siguro mga 12 pahina. Eh, sino yung pinakamagaling na tao na naglagay ng...
Sumagot.
Paano niya nailagay yun?
Hanggang ngayon, Sen, wala pang lumulutang kung sino sumagot dun, ha?
Eh, walang gustong magsabi.
Opo. Oh.
Oh, sabing ganun ng ibang haka-haka. <clears throat> Baka naman kayo dyan sa House of Representatives ang gumawa niyan.
Oho.
Dahil dyan naman ipiprint eh. Kayo magpapaprint niyan eh.
Mm. Opo.
Hindi kanya, baka sa DBM.
Oho.
Ah, hindi baka sa Malacanang.
Oho.
Eh, sino nga, di ba?
Ayan.
Kailangan kasi matukoy mo kung sino. Isip-isipin mo naman, ha? Sinasabi ko na sa inyo. Karaniwan magsisimula ang debate Setyembre, Oktubre, Nobyembre, o di 3 buwan.
Opo, opo. Mm.
Hanggang sa umabot yan sa BICAM nga.
Opo.
Kung minsan nga, halos matapos na yung Disyembre.
Oo, nag-aalala na ngayon marami.
Di ba?
Opo.
Kasi kapag hindi mo natapos ng Disyembre, marireenact yun.
Oo. Reenacted.
Okay.
Mm-hmm.
Palagay mo na lang 3 buwan. 3 buwan at kalahati kayong nagdidebate.
Opo.
Pagkatapos yung isang tao lang ang gagawa ng...
Doon lang pala ayusin, ano ba? Babali wala pala lahat ng debate ninyo. Oo.
Boy, bakit tayo nagdebate? Nagpagod pa tayo na kung minsan nga inuumaga pa tayo ng kakadebate riyan.
Oo.
Pagkatapos eh, isang tao lang mangingiti-ngiti.
Oo.
Ha? Sa gitna ng pusikit na karimlan, may dala-dalang ballpen.
Ngingisi-ngisi doon. Pinagsasagutan yung mga blanco.
Ha? Yung ballpen na yun ang pinakamakapangyarihan sa lahat ng ballpen.
Oo.
Isip-isipin mo. Siya ang susulat. Alam mo yung budget. Yung budget natin, katumbas ng isang cheque lang.
Ah, opo, opo. Oo.
Oh, sabi nila, ayan ang budget. Diyan nakasulat lahat ang bibilhin nating produkto at serbisyo na yan ang pagdadamutan ng bawat isang Pilipino sa susunod na taon.
Yan, sa loob ng isang taon po yan.
Isang cheque lang yan.
Mm-hmm.
Oh, paano ngayon? May blanco ngayon yan. Sino yung makapangyarihan na yun na nagsulat ng mga blanco na yun? Hindi naman natin na blanco yun eh.
Oo nga po, no?
Oh, paano mong iisipin, nagsipag-aral sa mga mabubuting paaralan?
Opo. Mm.
Yung iba eh.
Mamahaling eskwelahan pa talaga, Sen.
Oo, yung iba nagsipasok pa sa seminaryo eh.
Opo. Kaya, meron pa ba? <laughs> Talaga, oo.
Oo.
Oh.
Hindi mo kilala kung sino?
Hindi, wala akong idea.
Mamaya sasabihin ko sa'yo.
Oh, sige po. Mm-hmm.
Magtataka ka kung bakit parang nasaniban eh.
Ah.
Hindi pangkaraniwan itong nangyaring ito eh.
Oho.
Ito na siguro ang pinakamalala, siguro lantaran at walang pakundangan na pagnanakaw sa kaban ng bayan.
Opo.
Paano mo iisipin na kaya nilang gawin yon nang hindi man lang sila nagkaroon ng konting remorse sa sarili nila? Yung pag-aalinlangan, yung pag-aatubili, hindi eh.
Oho, may konti man lang Oho. Mm-hmm.
Systematic. Talagang pinlano.
Oho.
Isip-isipin mo yung pagnanakaw nagsimula sa budget mismo.
Ah.
Pagkaraniwan yung magnanakaw eh. Dahil sa, alam mo, may pangkaraniwang, may damdamin dyan eh. May guilt feeling din yan, nahihiya eh.
Ah, totoo naman, oh. Tao pa rin yan, eh. Oho.
Kaya nga kung minsan magnanakaw yan sa hindi mo alam eh, gabi.
Oho. Oho.
Tsaka nakatakip pa mukha.
Nakatakip dahil nahihiya eh.
Ayun. Oho, oho.
Ito kabila pa.
Kabila pa nung mga magnanakaw na kilala natin.
Oho.
Walang takip ang mukha.
Nagpapapicture pa yata eh.
Oo. Kung tawagin eh, honorable.
Ah, opo.
Eh, ito na yung nakikita kong pinakalundo,
Pinakamalala, pinaka-worst.
pinakamalala.
Oho.
Sapagkat alam mo, ano na ito eh, yung... Ewan ko, Nelson, sa avatar mo, kung meron kang makukuha isang salita na po pwedeng aakma, madidescribe mo, yung sidhi ng kanilang pag, ano ang tawag doon, yung wala nang kasapatan eh.
Oho.
Hindi na milyon ito, hindi na bilyon eh, trilyon ang pinag-uusapan dito eh.
Ay, trilyon na po.
At sana man lang, yung perang pinag-uusapan natin ay hindi makadidisgrasya sa bansa natin.
Totoo kayo. Mhm. Ay, nako.
Lalong-lalo na sa marami nating kababayan na kung makikita mo ang kalagayan sa buhay.
Oho.
Wala nga pampagamot eh.
Totoo po.
Pagkain, talagang makikita mo, hindi makapag-aral. Makikita mo yung pinuntahan ko sa Agusan. Ni tsinelas, wala yung mga bata eh.
Mhm.
Oho.
Totoo.
Kaya mabuti na lang yung kasama ko, mabuti na lang naisip niya. Sabi ko, bakit naman ka ako yung mga tsinelas, hindi pare-pareho ka ako yung <clears throat> kulay.
Oo.
Kaya mo na ko, sabi niya, importante lang, meron silang, oh, isip mo eh, kaliwa, berde, yung kanan, blue eh.
<laughs> Opo. Meron sa sapin sa paa. Oho. Oho.
Butas pa yan.
Oh.
Hmm.
Pero kahit papano, nabigyan lahat ng tsinelas ang mga bata.
Ah, opo. Tsinelas pa lang, at least nakapagpasaya po sa kanila, Sen.
Oo, pero kung titingnan mo, bakit nagkaganon yun eh?
Oho. Ah.
Walang-wala talaga eh. Pagkatapos itong mga taong ito, napakalakas ng, ewan ko, yung impluwensya sa sarili. Hindi ko malaman kung saan nila kinuha yung lakas ng loob para gawin nila yon sa ating bansa.
May ginamit kayong termino dyan, Sen, eh. Halang ang kaluluwa.
Hindi naman akin yun eh.
Ay, hindi ba <laughs> halang ang bituka? Iba kasi halang ang bituka sa halang ang kaluluwa eh.
Na, hindi kasi ako nung ako'y grade 5 pa lang, mahilig na ako sa sine, diyan eh.
Oh.
Aha.
Ah, opo.
Alam mo naman pagka yung mga kontrabida nag-away,
Opo. Opo.
Aha.
ha?
Yung Fernando Poe Jr., ano yung...
Oo, pagkatapos eh, yung, alam mo yung Mary Walter, di ba?
Oh. Yan.
Kilala mo yun eh.
<laughs> Ay, opo, opo.
Ikaw naman eh.
Oh, opisyal ng Red Cross po yan eh.
Hindi ba si Mary Walter, hindi ko malaman kung sino yung, sinong kasama niya, si Ruben Rustia yata yun, di ba?
<laughs> Si Mary Walter. Oo. <laughs>
O eh kapag ka pinagsasabihan yung mga magnanakaw ng kalabaw noon eh.
May dialogue. Mhm.
Kalabaw pa lang ang ninanakaw noon eh.
Ah, opo. Oho.
Aha, aha.
Pagkatapos eh, <clears throat> meron pang mamamatay doon sa eksena na yon.
Oho.
Mhm.
Magsasalita yung Mary Walter.
Aha.
Oo.
Mga halang ang kaluluwa. Sabi niya. Doon ko na, so na-internalize ko yung may di-describe mo pagka yung mga bagay na talaga nakapanlulumo, na kapag bibigay ng masidhing kalungkutan, nasasabi mo yung mga kataga na yun.
Yan, opo, mga halang ng kaluluwa. Opo. Mm. Halang ang kaluluwa.
Di ba?
Kasi pagkahalang ang kaluluwa, hindi mo na iniisip kung ano yung Mabuti.
Wala na, wala ka nang iniisip, hindi mo na naiisip kung ano magiging kahihinatnan, anong epekto, anong impact nito sa lipunan, sa bansa mo na ginagalawan.
Oh. Tama, tama. Mhm.
Lalong-lalo na yung mga mamamayan. Wala, hindi mo na iniisip yun. Ang iniisip mo na lang, yung pansarili mo.
Mabuti-buti pa yung... Opo.
Hindi ko nga malaman, gaano bang pera ang kailangan nila?
Ah, oo nga, no.
Di ba?
Oo. Well, biblically sin, eh, talagang ano yan, eh. Walang kabusugan, walang kasapatan.
Kabusugan.
Kaya yung sinasabi ni Nelson kanina na habang kayong dalawa ay minimake-upan, ano kayang mabuti natin gawin?
<laughs> Opo, opo.
Ayan nga pong
Paano mabuti natin i-propose sa kanila sa gitna ng pinag-uusapan natin na ito?
kasi ang sabi nyo, Sen, budget ang pinagmulan eh.
Totoo po. Oo.
Eh, totoo namang sa budget nagsimula eh.
Kung anong magandang gawin? Para, kasi ngayon ginagawa nyo yung budget. Noong nakaraan, ginawa yung budget 2025 for this year, meron pa eh, di ba?
Oo. Totoo.
Ang pinakamalala kasi, itong budget para sa taong ito.
Yan, tama.
Yung 2025.
Nung ginagawa ito, 2024 kasi, di ba?
Yes, opo. Oo.
Oo. Ginagawa ang budget kasi bago matapos ang taon para sa susunod na taon.
Yes.
Opo.
Halimbawa, itong taong ito, ginawa namin ang budget nagsimula Setyembre 2024.
Last.
Oo.
Pangkaraniwan, Agosto pa nga kung minsan eh.
Opo.
Dahil ang NEP, ibibigay sa inyo mga July, August.
Karamihan, pagkatapos ng SONA, Sen, di ba?
So, September pa lang, agaran mo nang babanatan yan.
Opo. Mm. Opo, deliberasyon.
So, kinakailangan matapos ang House of Representatives, mga Oktubre man lang, o kaya katapusan ng Setyembre, sapagkat yan ay dadalhin sa Senado para doon naman ihimayin, at kung merong hindi pagkakaunawaan sa dalawang version na yan, eh, pag-iisahin, ito nga yung tinatawag na bicameral conference.
Opo. Mm-mm. Yan, opo.
Ayan, nakita mo naman ang nangyari sa 2025. Ito lamang ang budget na umabot sa Korte Suprema sa aking pagkakaalam.
Ah, okay. Kinwestiyon pa po yun sa Korte Suprema, Sen, no?
Wala namang pumunta sa Korte Suprema para questionin ang budget na ito eh.
Oo. At ang...
Sapagkat ito lamang ang budget
Oo.
na pagkatapos ng bicameral conference, katakot-takot na blanco ang nandun. Wala pa ako nakitang ganun eh.
Yun. At hanggang ngayon, Sen, hindi pa nare-resolve po yan, ha? Wala pang resolusyon ng Supreme Court yan.
Ayun nga eh. O paano mariresolve ba?
Oo.
Eh, hindi naman gumagalaw ang Korte Suprema, hindi siguro malaman. Ngayon lang nangyari kasi sa buhay ng ating bansa.
Oo. Totoo, totoo.
Napatala sa kasaysayan ng ating bansa sa kauna-unahang pagkakataon na natapos ang bicameral conference, tinadtad ng blanco.
Mhm. Oo.
Ngayon, lahat nagtatanong, sino ang pinakamagaling na naglagay ng mga sagot doon sa mga blanco?
Sagot doon sa blanco na yon, oo. Oo. Kasi pati yung mga pumirma, Sen, sinasabing, hindi ka, meron ba't kami nagaganyan?
Meron na.
Eh kasi kung tayo ay nasa eskwela, lalong-lalo na nung tayo nasa primary school.
Oo. Opo.
Oh, hindi ba, Nelson?
Nako, oh.
Oh.
Oo.
Si Nelson ang Gusto niya yung filling the blanks eh.
Ay, oh, madali ho kasi yan, oh.
Medyo maganda-ganda sagutan yun.
Kasi kapag ka matalino ang tao, gusto niya filling the blanks.
Oo.
Si Jen naman kasi hindi masyadong matalino, gusto niya multiple
Oho. Oho.
Multiple.
choice.
May pamimilian.
<laughs> May pagpipilian.
Baka sakaling may tumama, <laughs> di ba?
<laughs>
Ha?
May tsamba. May tsamba.
Sabi ni Jen, by law of average, may tsamba ko rito.
May tsamba ito.
Lahat A.
Kaya lang si Nelson,
Oo.
<laughs>
kumo,
Oo.
Medyo nag-aral.
sigurado niya eh, mas gusto ko kanya yung filling the blanks.
Opo, opo. Oh.
Oo.
Yan, oh.
Di ba?
Tama po, tama.
Sapagkat kapag wala ka talagang ni-review, masisiro ka talaga doon.
Nako, wala isasagot.
Oo.
Hindi mo maiimbento yun eh.
Mm.
Totoo po.
Di ba? Eh, isip-isipin mo naman, 28 blanko ang nakita ko
Oo. Ayun.
na ikinalat sa siguro mga 12 pahina. Eh, sino yung pinakamagaling na tao na naglagay ng...
Sumagot.
Paano niya nailagay yun?
Hanggang ngayon, Sen, ha, wala pang lumulutang kung sino sumagot dun, ha?
Eh, walang gustong magsabi.
Opo. Oh.
Oh, sabing ganun ng ibang haka-haka. <clears throat> Baka naman kayo dyan sa House of Representatives ang gumawa niyan.
Oho.
Dahil dyan naman ipiprint eh. Kayo magpapaprint niyan eh.
Mm. Opo.
Hindi kanya, baka sa DBM.
Mm.
Oho.
Ah, hindi baka sa Malacanang.
Oho.
Eh, sino nga, di ba?
Ayan.
Kailangan kasi matukoy mo kung sino. Isip-isipin mo naman. Ha? Sana sabi ko na sa inyo, karaniwan magsisimula ang debate Setyembre, Oktubre, Nobyembre, o di 3 buwan.
Opo, opo. Mm.
Hanggang sa umabot yan sa BICAM nga.
Opo.
Kung minsan nga, halos matapos na yung Disyembre.
Oo, nag-aalala na nga marami.
Di ba?
Opo.
Kasi kapag ka hindi mo natapos ng Disyembre, marireenact yun.
Oh. Reenacted.
Okay.
Mm-hmm.
Palagay mo na lang 3 buwan. 3 buwan at kalahati kayong nagdidebate.
Opo.
Pagkatapos, isang tao lang ang gagawa ng...
Doon lang pala ayusin, ano ba? Babali wala pala lahat ng debate ninyo. Oo.
Boy, bakit tayo nagdebate? Nagpagod pa tayo na kung minsan nga inuumaga pa tayo ng kakadebate riyan.
Oo.
Pagkatapos eh, isang tao lang mangingiti-ngiti.
Oo.
Ha? Sa gitna ng pusikit na karimlan, may dala-dalang ballpen.
Ngingisi-ngisi doon. Pinagsasagutan yung mga blanco.
Ha? Yung ballpen na yun ang pinakamakapangyarihan sa lahat ng ballpen.
Oo.
Isip-isipin mo. Siya ang susulat. Alam mo yung budget? Yung budget natin, katumbas ng isang cheque lang.
Ah, opo, opo. Oo.
Oh, sabi nila, ayan ang budget. Diyan nakasulat lahat ang bibilhin nating produkto at serbisyo na yan ang pagdadamutan ng bawat isang Pilipino sa susunod na taon.
Yan, sa loob ng isang taon po yan.
Isang cheque lang yan.
Mm-hmm.
Oh, paano ngayon? May blanco ngayon yan. Sino yung makapangyarihan na yun na nagsulat ng mga blanco na yun? Hindi naman natin na blanco yun eh.
Oo nga po, no?
Oh.
Hanggang ngayon nga walang umaamin. No? Sinong sumagot na nun?
O hanggang ngayon, eh, pinag-iisipan ng Korte Suprema, paano natin bibigyan ng kasagutan ito?
Oo. Yeah. Sapagkat ang iniisip sen eh, kasagutan, para ito'y wag nang maulit, papaano ito susolusyonan, 300 mahigit na mambabatas sa Kamara, 24 na senador. Meron bang nakapag-isip sa inyo? Halimbawa, sa inyo pong mga mambabatas, kung paano nga kaya mahihinto o masosolusyonan itong problema ho ng pambansang budget natin?
Hindi kasi ako nagkaroon ako ng idea. Kaya nga nagkakaroon ng ganong mga eskema eh. Kaya nagkakaroon ng ganong mga adventurism.
Oo.
O nakapag-iisip sila ng kung ano-anong kaparaanan para nga makagawa sila ng bagay-bagay na kanilang pagsasaluhan, pagkakakitaan.
Mm. Oo. Pagkakakitaan. Yan, opo.
Eh, nakita ko na eh, nung ako'y, ano pa eh, nung nandun ako sa Blue Ribbon Committee. Ano ba kako yung bakit meron na tayong NEP?
Oo.
Yung NEP, ito yung National Expenditure Program na ang nagpupundar nito sa umpisa, yung tinatawag na Development Budget Coordinating Council.
Expenditure program. Mm-hmm. Ah, ito yung DBCC.
Ito yung DBCC.
Oo. Ah, sila pala bumubuo ng NEP, Sen.
Eh, kasama sila doon.
Ah, okay, okay, opo.
Pagkatapos, kasi pasisimulan nila, sila yung magsisimula ng mga general principles kasi.
Ah,
So, ang DBCC, sila yung magsasabi ng ating mga economic variables. Yung mga economic assumptions natin, kinakailangan ito yung ating magiging parametro.
okay, opo.
So, sasabihin niya, kailangan ang inflation natin, ang rate of inflation ay, kunyari, eh, hindi tataas sa 4%.
Oho. Oho.
O, yung ating debt to GDP ratio, ganito.
Okay.
Yung ating ekonomiya, kinakailangan lumago tayo between 5.5 to 6%.
Okay.
Ito yung mga economic variables.
Opo, oho.
So mula doon sa mga variables na yon, magsasubmit ngayon ng kani-kanyang budget ang lahat ng ahensya ng gobyerno.
Ah, opo.
Meron silang pamamaraan dyan, naka-online naman sila eh.
Opo. Opo.
Halimbawa, si Nelson, Department of Agriculture.
Yan.
Ikaw naman, DENR.
Yan, opo.
Merong lahat na, DND, lahat na ng ahensya, magsasubmit ngayon.
Yan, lahat ng ahensya ng gobyerno. Opo.
Ang DBM ngayon, kung siya yung naatasan na siya yung
Department of Budget, magbabudget ng lahat ng pondo na yon, ang pangangailangan.
bali siya magtatala lahat.
Yan, opo. Depende sa pangangailangan.
Ngayon, ang pinakamalaking tapatalaan na yan manggagaling sa Department of Public Works and Highways.
Ah, DPWH pala, no?
Inamin niya na wala siyang masyadong control doon sapagkat specialized agency daw ito. Kaya minsan, pinagtatalunan, paano specialized yan? Bakit wala kang kinalaman dyan? Lahat ba ng itinala niyan? Wala ka bang karapatan para tingnan yan?
Sabi po ng DBM, Sen?
Eh, ikaw ang budget eh.
DBM po. Ah, oo nga, oh.
Ikaw nakakalam eh. Di ba pinagmulan natin yung mga economic variables, yung economic assumptions na sila ngayon ang magiging guideline natin, kaya natin inilatag ito.
Opo. Yun ang tama, yun ang pinakapundasyon eh. Di ba? Oo.
Oo, lahat nakaano eh.
Oho.
Mula doon, na inamin nila na, okay, meron na ngayong hanggang sa, ito yung tinatawag, yung stage na to, ito yung tinatawag na budget preparation.
Okay. Oho.
Okay, budget preparation yan.
Mm.
So lahat ng nakatala doon, ang assumption natin, ito ang mga pangunahing pangangailangan ng ating bansa at ng kanyang mamamayan.
Oho.
So nakatatag na yon, ano?
Mhm.
Ibig sabihin, ang pinagmulan nun ay yung pangkalahatan at individual na tuntunin o na inisip ng bawat ahensya na binuo ng DBM, ito ngayon ang panggastos natin para sa ating mamamayan.
Opo. Oho.
At nakasalig na doon kung saan natin kukunin ang ikabubuhay natin.
Mhm. Ang yan, yung gagastusan na yan.
O, kaya lang nung tinanong ko, paano nangyari? Bakit nagkakaroon ng ganito, ganyan, ganyan?
Oho.
Inamin ngayon nila na mula doon sa naitatag na nila na nabuo na yung conservative estimate.
Opo. Nabuo na nila. Yun po yung pinaka-NEP. Opo. Opo.
Ito yung pangunahing pangangailangan natin.
Mhm. Yan po ba ipapasa sa Kongreso? Yun po ba yun? Yung kabuuan na yun?
Ito nga yun eh.
Ah, okay. Opo, opo.
Ito nga yung National Expenditure Program.
So, yun po yung...
Kung tawagin nila NEP.
Opo, yun po yung ilang libro na sinasubmit sa Kongreso.
Oo, oh, yan ngayon.
Yun. Oho.
Oh, di ngayon, ito ngayon ang hihimayin.
Hmm.
Ngayon, habang hinihimay yan, meron silang tinatawag na ibinibigay. Inamin ngayon ng DPWH, may allocable.
Aha.
So, dadagdagan yung NEP, merong
Ano?
Oh.
lalagyan ng allocable. Bakit ka ako nilalagyan ng allocable?
May allotment pala, no?
Magtapat na kayo. Oo.
Oo.
Kumbaga, ang allocable is an allowance given to the members of the House of Representatives. Kasi doon magsisimula eh.
Ah, yun.
Nakita mo naman sa saligang batas natin, the power of the purse in the House of Representatives.
Ang... Oh. Tama po.
Kasi appropriations ito eh.
Yes po, yes, oho.
So pagka appropriations, fiscal o private ano, nagsisimula, House of Representatives.
Sa House of Representatives, oho.
O ba't ka ako nagkaroon naman kayo ng ganong patakaran? Kasi po para hindi na po mamolestya yung aming mga inilatag.
Ah.
Ah.
Para hindi na po kayo manggulo.
Hindi na pakialaman.
Oo, maglagay na lang kayo ng <laughs> Opo.
O halimbawa, si Congressman Nelson <clears throat> Lubao, teka muna, bakit nilagay mo yung ganyan yan?
Oho.
Paano yung distrito ko?
Yan, yan, oo.
Ayun.
O ngayon, para hindi na po kayo manggulo, sir, wag na po kayo manggulo, total meron naman po
Eto na.
May
kayo.
Yun.
O, ito yung allocable.
Mm.
sa isa pala sa kasita, pang-areglo pala yon.
O, allocable.
<laughs>
Pagkatapos ng allocable, eh, 300 mahigit yun eh.
Mm.
Opo, sa lower house. Oo.
O, eh, ang bawat isang, sabi ko nga sa inyo, pagka regular congressman ka, 1 billion ang average.
1 billion. Naku, laki.
So may nakalaan sa yung 1 billion na maglilista ka ng project na gusto mo.
Oo. Opo.
Mm.
Oho, oo, kakalat mo na ngayon yan, oh.
Kasi bawal na yung pork barrel. Kaya ngayon, yung ginawa nila, pwede ka ngayong maglista.
Oho. Yes, inilista mo na.
Ayun.
So, ang tawag nila, insertion, lista, amendment, blah, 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 whatever.
Yes.
Mm.
Oh, maliban dun sa allocable, meron kang leadership, sabi niya.
Ano ba naman yun?
Ah, House leadership.
Ano ay kayong leadership? Eh, yan po yung mga leader.
Opo.
Andiyan po yung speaker, andiyan po yung deputy speaker, andiyan po yung majority leader, andiyan po yung deputy majority leader, andiyan po yung minority leader, andiyan po yung mga chairman at vice chairman ng Appropriations Committee.
Oo. Oo. Yan, opo. Ng mga komite.
O magkano naman yan?
Yan, oo.
Ito po.
O, bukod dyan, ay maglalagay po ng unprogram. Bakit?
May unprogram pa.
Ay, iba pa po yung program.
Kanino naman 'yan?
Ay, yan ay yung mga hindi pa nakikitang maaaring panggalingan ng ating mga pangangailangan. May kondisyon naman yan eh.
Oo.
Aha.
Yan naman ay hindi magagasta yan habang wala tayong perang naiutang o kaya ise-certify ng Treasury. So meron pong ano yan,
Ah.
May pondo.
meron pong ano yan, may limitasyon po yan.
Mhm. Oho.
O pagkatapos niyan, o pagkatapos po niyan, dinagkaroon na po ng pagsusulit po dito sa House.
Opo.
Nabasa na po ng pangatlo.
Opo.
Ibig sabihin, third reading, tapos na po kayo.
Final reading, tapos, oh.
Ang tawag niyan, it's GAB.
Ah.
House.
So House of Representatives General Appropriations Bill.
Oo.
Bill, oo.
Tama.
House na siya.
Oh, o hindi itataas ngayon sa Senado.
Tama. Nung isang araw pala siya, napasa na, ha? Mukhang Oo, pasado na po sa Kamara.
Napasa na. O, eh, nandun na sa ano namin ngayon. Binigyan na kami, nasa online.
Opo.
Nakikita na namin na ngayon. Ito pala yung ginawa ninyo, ha?
Oo.
Oh.
Ah, ganun pala.
Magkakaroon ngayon ng tinatawag na bicameral conference.
Hindi, pagdating sa Senado muna, Sen, wala pang bicam. So,
Hindi, ang sinasabi ko sa iyo, kung natapos na yung pagre-rebisa, o di nagre-rebisa ngayon, teka muna, hindi tayo magkaintindihan eh.
opo. Opo, oo. Opo. Oho.
Ba't mo inalis dito? Ba't nyo nilagay dito? Ay, ang sa amin ganito, gusto namin ganito, ganyan, ganyan.
Oo.
So hindi naman nawawala yung total eh.
Opo.
Ang pinag-uusapan lang,
Kung saan lalagay.
Yung pagkasasalansan na lang.
ginajaggle-jaggle lang. So nasa priority ng, hindi kami dito, hindi, ang tingin namin dito. So hindi ngayon nagkakaintindihan.
Ah. Oo. Ang Senado ba, Sen, may allocable din? Halimbawa, kasi siyempre.
Yun, mamaya na natin na yan.
Ah, sige, sige, sige.
Ay, ikaw naman masyado ka ng mga adelantado.
<laughs> Sige.
Dito muna tayo sa ano, oo.
<laughs> Sige, sige, sige. Oh, interesado ako dun eh.
O dito, dito.
Oh.
Sa house,
O magkakaroon ngayon, hindi nagkakaroon ng, hindi sila
Oo.
Kaintindihan.
nag-agree.
Aha.
Oo, oo.
So merong conflicting
Oo.
Version.
version.
Tama, tama, oh.
Kami ganito eh. Ay, hindi kanya po pwede yan.
Oo.
Eh, 24 lang kayo eh.
Oh, marami kami.
Oo.
300 kami.
Sa isang halimbawa sa inyo,
At saka kayo wala naman kayo distrito. Ba't ba nakikialam kayo? Ito'y distrito kami. Eh, ikaw anong distrito mo?
national, oh. National lang niya kami.
Bakit? Eh, magkano ilan bang boto mo?
<laughs> Oh, yun lang.
Ha? Anong distrito ka ba?
Oh.
Batanes. O, eh, 8,000 lang ang botante mo. Ah. Palagay mo nang binoto ka lang.
Eh, ako milyon-milyon eh.
Eh ako, ilan bang boto mo?
Oo. Oo.
O, eh, 15,845,000.
<laughs> Oo.
O, di, teka, hindi tayo nagkakaintindihan. Bicam.
Ayun.
Ayan, okay.
Isang halimbawa niyo dyan, di ba, yung pondo ng DMW, di ba?
Oo.
Nasabi niyo, pondo niyo ito. Hindi, ang gusto namin, taasan. So, hindi mayroon hindi pagkakasundo.
Eh, sa alimbawa sinabi ko, yung action fund ninyo, bakit 2.1?
2 billion lang, oo.
Alam mo, eh, sa 2.1 na yan, eh, hindi ka makakarami na nga. Kasi ang kailangan mo kako, ay mga in-house lawyers.
Oo, oo. Yan, opo.
Lawyer sila na mauutusan mo. Hindi ka ako, ayoko yung parang, anong tawag doon?
Oo.
Kukuha ka lang ng dalawang
Yung retainer lang, oh,
Retainer. May retainer.
retainer.
Oo.
Pag retainer yon, meron kang quota lang dyan eh.
retainer lang, oh. Oo.
Karaniwan, 100 clients lang yan. Pag sumobra dyan, eh, another service fee yan.
Okay. Oo, oo.
Diyan nakasalalay kako ang buhay ng mga OFW natin.
OFWs natin, opo. Oho.
Nandyan ang 90% na problema.
Mhm.
Saan mo sa gusto magkakaroon ng problema yan? Napakaraming factors ang aalalahanin mo dyan. Pagkaraniwan na, pagka nagkaroon ng problema, inuuwi natin. Wala namang kasalanan pero tayong uuwi.
Oho.
Kaya tayo pinagtatawanan ng mga employers eh.
May uwi na lang, oo.
Kailangan ilaban natin.
Oho.
Paano natin magagawang ilaban? Wala naman tayong lawyer.
Ah.
Kailangan makakuha ka man lang kako ng ganito karaming lawyers.
Opo.
Kailangan mo doblehin yan.
Ah, eh kung na-approve na ng Kamara, kaya gusto niyo, dagdagan.
O, alam mo, pwede namin dagdagan yun eh.
Ayun. So merong hindi pagkakasundo nga ang Kamara doon sa pondo na yon.
Oo. Ngayon, magkakaroon ng BICAM ngayon.
Okay. Oh.
Oo, kaya nga nag-uusap ngayon yung appropriations at saka yung finance namin.
Yon. Opo. Oho.
Hindi ko alam kung gaano ka-transparent ngayon, dahil ngayon lang ako naging senador, hindi ko naman alam kung kasama ako sa BICAM o hindi.
Opo, opo. Opo.
Pero nasama na ako ng BICAM nung ako'y nandun sa baba.
Mm.
Ah, ano nasa Kamara kayo?
Na ginawa lang kaming props.
Mm.
<laughs> Hindi man namin alam kung ano yung pinag-uusapan eh.
Pinakain kayo namin, pinakain ng marami. Oho, oho.
Oo.
Basta kain na kami ng kain eh. Kaya nung ano na, sinasama nila ako, ayoko na ako sumama dyan.
Oho.
Kayo-kayo na lang.
Mhm.
Kasi hindi na nag-uusap-usap sila, kayo pala.
O ngayon, ang pinakahuli, ito yung BICAM.
Oh.
Ayan na, ito na, BICAM na.
Yan, opo, yan, yan, yan. O, sige.
Ngayon, ang resulta ng BICAM ay yung resulta ngayon ng diferensya ng NAP, ay ng NEP at saka ng GAA.
Mhm. Ng NEP, opo.
At isama mo na yung sinabi ko.
Opo. Mhm.
At kapag ka binawas mo yung nangyari rito, malalaman mo kung ilan yung nandito sa BICAM.
Ah, oh.
Nung kunin ko yung figura na nanggagaling kay dating Secretary Manuel Bonoan, sabi niya, yung allocable 450B.
Ah, opo, opo.
Laki.
O, isipin mo malaki yun, ha?
Opo, opo.
Yung leadership 100
Okay.
Bilyon.
B.
Mhm.
Ang program 150.
Opo. Oho.
Pagkatapos yung diferensya
Oho.
Mm.
400B. So mahihinuha mo na doon kung ano yung nanggaling sa
Oh.
Senado.
BICAM.
Ah.
Oo, BICAM.
Ngayon, pag tinotal mo yun, 1 trillion ang sobra.
Oo.
Kanina nagsimula tayong mag-analyze.
Tama, oo.
Inassume na natin, ito na ang pangangailangan ng produkto, ng serbisyo, ng halos lahat ng mamamayang Pilipino.
Gastos.
Ito na ang makakasapat.
Opo.
Aha.
Mhm.
Maaring magtiis tayo ng konti, higpitan ng sinturon, o maluktot dahil yung kumot ay hindi masyadong mahaba.
Mhm. Opo.
Pero ito na yung bale kakayanin ng ating ekonomiya.
Yan po yung NEP.
Ito yung NEP.
Gaya ngayon, 6.7 trillion, di ba?
NEP, aha.
6.7.
Opo, 6.7 trillion ang
NEP, aha.
Oo.
hinihinging budget. Opo.
Oo.
Nung nag-BICAM na, nag-usap-usap na, ano nangyari?
Opo. Mm.
6.7 din eh.
Opo.
Aha.
Ang nagiging problema, may nawala doon sa mga ano, merong
Oho.
Ah, oo, oo.
naidagdag.
Ah, oo.
Hindi naman nababago yung kahilingan nila, Sen, eh, di ba?
Eh, nandun nga, merong magsasakripisyo ano doon dahil nga yung
Taon-taon, oh.
Oh.
allocable, kailangan palitawin yung alin niya, 400 pesos.
Aha.
Tanggalin natin, eh, ganito yung,
Hmm.
Oo.
kasi ito yung gusto ng mga ganito. Kaya nga nag-juggle-juggle eh.
Okay, opo.
So, pagka naumpisa na yung pagpapalitan ng ganito, ito yung allocable. So, natupad yung allocable.
Oo.
Mm.
Pero nagsakripisyo, yung dating inisip na para sa tao.
Oho. So naapektuhan pala yung proposal na galing mismo
Ayun, pala nangyayari. Mm.
Oo.
dun sa...
Mawawala talaga eh.
Opo.
Mm.
Kung naniniwala tayo na 6.7, yun ang talagang pangangailangan natin.
Oho.
Yung talagang ideal. Opo, oo.
Oh, eh bakit merong allocable? Ba't merong unprogrammed?
Oho.
Ba't merong leadership?
Oho.
Di ba? So, yung, ang dapat ako, siguro kung akong tatanungin nyo ngayon,
So pa... Opo. Para masolusyonan ito, Sen. Opo.
sa panig ng mga senador halimbawa, ako, ngayon pa lang, isasuggest ko na sa kanila. Total, pinag-uusapan natin ang insertion, yung amendment, yung palistahan, over and above, yung NEP.
Opo. Opo.
At merong nagkakaroon ng konting alingasgas dyan, merong pumalag dyan kasi may nagsabi na yan ay hindi mabuti, yan ay pinagmumulan ng ganyan. Lalo na yung salitang insertion, nagkaroon siya ng negative connotation.
Opo, oh, parang... Isiningit kasi dating eh.
Oo, parang isiningit, hindi naman kailangan isiningit pagkatapos, nababanggit palagi ang insertion, lalo na yung unprogram, na associate ngayon dun sa mga flood control projects.
Isiningit. Opo. Mhm. Mhm.
Kaya merong isang senador na sinabi niya, aba, bubusisiin ko yan.
Ah.
Lahat ng mga senador kanya sa 2025 budget, nagkaroon lahat, halos lahat ng insertion.
Halos lahat meron.
So negative yun.
Mhm.
Mm.
Oh, kasi yun nga, ang dating na kanya sinabi, negatibo.
Ngayon, siguro sa akin, dahil sa nagkaroon sila ng pagtatalo tungkol dyan, although sinabi noong Senate President, hindi naman eh, yung insertion or amendment, yan naman ay parte ng budget process.
Opo. Totoo po.
Kung parte ng budget process, bakit merong nagsabi na bubusisiin niya?
Aha.
O bakit may nagsabi na kung bakit pinayagan yan?
Aha.
Ibig sabihin, kung pinipigilan niya na dapat na hindi nangyari yon, hindi tama.
Mhm.
Masama. Oho.
At saka, Sen,
Di ba?
Opo, oo.
may nagagalit na senador kapag ka sinabihang meron kang insertion eh.
Hindi kanya, amendment yan eh. Para bang may pagkakaiba.
Ayun nga. Aha.
<laughs> Nako.
Kahit wag mo nang gamitin ng insertion.
Aha.
Amendments na lang.
Hindi, wag mo rin gamitin ng amendment.
Huwag na lang amendments. Oo.
Gumamit ka ng iba.
Aha.
O sabihin mo, saging na saba.
Ah.
Yun din yun eh.
Oo.
Nadagdag din yun eh.
Opo.
Ah.
Di ba? Iniba mo doon sa dating nakalista yun eh.
Aha.
Yun.
Binigyan ka ng kapamahalaan na maglagay ka ng sarili mo eh.
Aha.
Mm.
Dati wala naman yun eh.
Mm.
Di ba?
Eh, pero,
Nung ginagawa yung NEP, kinonsulta ka ba?
aha.
Hindi, hindi.
Hindi ka naman tinanong eh. Bakit nung bago matapos ang GAA, bakit ikaw nakapaglista ka?
Tama. Aha.
O ibig sabihin yan, nakapanaig din yung kagustuhan mo eh. So masama ba kung halimbawa, ako bilang isa sasabihin ko, pasimulan po natin yung transparency.
Okay.
Halimbawa, sabihin ko sa mga kasama ko, at least sa Senate,
Mhm.
Opo, yung 24.
wala akong kapangyarihan sa House of Representatives.
Opo. Oo, oo.
Sa Senate, sasabihin ko, mga kasama, Huwag na tayong pumayag na magkaroon ng insertion or amendment. Ano man ang katawagan, simulan na natin ngayon sa 2026.
Ah, oo.
Huwag na tayong gumamit o magpagamit, ano man ang gusto nyo sabihin dyan.
Oo.
Wala na pong insertion, wala nang amendment, at least sa panig ng mga senador.
Ah, so ibig sabihin po noon, di wala na yung allotment, allocable, mga ganun. Sabihin, alis.
Kung ano man yung katawagan, kung may allocable, kung merong leadership, eh, kung ano-ano, wala na.
Opo. Oo. Unprogrammed man, halimbawa ba, no? Aalisin na po doon sa NEP yun, ganun ibig sabihin.
Para lang maging transparent, para ngayon walang masabi, para walang nag-aaway-away, walang nagsisentimiento, walang pumapalag.
Ba? Oho. Ah.
Kasi ang pinag-aawayan ay tungkol sa insertion eh.
Oho.
Oh, halimbawa, nung ako'y bata pa, karaniwan, pag bata kayo, kayo magkakapatid, nag-aaway-away din kayo eh.
Opo naman, oh, hindi maiwasan yan, lalo kung marami.
Oh, eh, kamukha nun, meron kaming maliit na bola.
Oho. Oo.
Sabi ng tatay ko, palagi na lang yung akin na yung bola na yan, para wala na kayong pagawayan. Tinago niya.
Opo.
Wala na kaming pagawayan ngayon.
Wala. Ano pag-awayan, no?
Oho.
Ang sinasabi ko, para wala nang panag-aawayan at pinag-uusapan at wala nang intrigahan, wala nang insertion.
Alisin na yon. Ibig sabihin, aalisin na po yung insertions na yon.
O eh, para sa akin, kasobrahan lang yun eh.